Alam mo ba ang pakiramdam ng may bagong sasakyan na hinuhulugan? Sa umpisa eh masarap. Mapupuntahan mo na yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Mapapasyalan mo na yung mga lugar na gusto mong pasyalan. Maisasakay mo ang iyong pamilya. Mapupuntahan mo na yung mga malalayo mong kamag-anak. Maisasakay mo ang iyong mga kaibigan, maging ang iyong mga kapitbahay o kalaro. Pero kapag five years mo bubunuin yan, siguro pagdating ng ikatatlong taon, baka magsawa ka na. O di kaya eh, baka mangayaw ka. What if kung magka-problema ka? Let's say magkasakit ka o may mamatay sa pamilya. Yun ang problema. Baka maapektuhan ang monthly ng inyong sasakyan. Tandaan mo, isang buwan lang na mapasyo ka sa bangko, mainit na sa'yo ang mata ng mga bangko. Nahilain ang iyong sasakyan. Real talk yan.